Same aid. Mga batang mga mag-aaral sa ating bayan, especially sa SPED Center Guimba. At ako'y nagpapasalamat sa CATMAN, Dr. Alora Corpus, at sa kanyang mga kasama. At siyempre, ako po'y nagpapasalamat kay Ma'am Joanne Milan dahil po sa kanya ay natuntun ko po yung way para po makapagbigay po tayo ng ganitong mga gamit ng bata. At siyempre, sa mga SPED teachers, ayan, napakababait ng SPED teachers. Ako po'y nagpapasalamat sa inyong presence. Ako po'y nagpapasalamat at nandito po lang kami para po tumulong sa mga batang may kapansanan. Kung ano man po ang pwede namin maitulong, school supplies man or assistance man, andyan po kami para sa inyo.
Gusto ko pong ibigay sa inyo ang isang inspirational message. Ito po ang sinasabi dito. With love in your heart, you are the magic and the miracle right where you are. Ibig pong sabihin, bawat isa po sa atin, mapa-presidente, vice president, mayor, vice mayor, mga teachers, nasa serbisyo sa gobyerno, o kahit ano pa pong antas ng ating pamumuhay, meron po tayong kakayahan na haplusin ang bawat isa at magbigay ng pagpapala at kasiyahan, lalong-lalo na sa ating mga kababayan na nasa mababang antas. Tulad po ng okasyong ito na ipinagkaloob po ninyo sa amin at sa aming mga mag-aaral, sila po ay tumanggap hindi lang ng regalo, kundi ng kasiyahan mula sa inyo.
Okay, so on behalf of CATMAN family, kami po ay nandito ngayon na hindi man po, marami pong hindi nakakaalam na ang CATMAN po ay active po kami sa outreach activities. At nagpapasalamat kami, Ma'am Larilyn, at nabigyan kami ng ganitong pagkakataon. So on behalf of CATMAN family, of course, ang aking mga kasama, ang aming founder, si Sir Nick Fernando Nicandro, together with Attorney Aliway Barcelona, our president. Ang gusto ko lang pong sabihin sa mga parents, kaya Malapit sa aking puso ang SPED. Ang youngest son ko po, dalawa lang po ang anak ko. So, our eldest is an architect and our youngest is an autistic. So, he is now 24 years old. Tapos na po siya sa kanyang transition. So, once upon a time, <laughs> naging estudyante ni Ma'am Janet ang anak ko. Super hyper, pero functional autistic po siya. So, sa mga magulang po, ramdam ko po ang inyong nararamdaman. Dahil alam ni Lord, kaya ibinigay sa atin yan. Kasi isa din po tayong espesyal na pamilya. Kasi, can't you imagine, kung ang isang batang may pangangailangan ng special needs na ibigay sa isang walang kwentang pamilya, ano po ang magiging buhay niya? Kaya para po sa inyo, sa mga magulang, saludo po ako sa inyo. So, kami po sa CATMAN and personally, sa office ko po, sinusuportahan po natin ang ganitong mga aktibidades.
Sa ganitong klaseng pagtitipon, nakikita ang kahalagahan ng mga special child na hindi dapat na sa walang kibo, na hindi dapat ipagwalang bahala ng ating pamahalaan. Kayong mga special na yan, mahal kayo ng pamahalaang bayan. Kaya nga po, tayo naglunsad ng ganitong pagbibigay ng mga school supply para sa inyo, sa pangunguna ni Ms. Darlene at siyempre sa tulong ng CATMAN. Na napakabait ang CATMAN. Ang sabi sa akin ni Doktora kanina, pagkapos pa, magpapadala pa raw. At kung kailangan niyo pa raw, magsabi lang kayo, magpapadala ulit sila. Di po ba? Oh, ayan. Di ba? Napakabait ng CATMAN. Diba? At siyempre, ako naman po ay nagagalak at natutuwa na may mga establishmento, may mga school na handang tumulong para sa ating pamahalaang bayan at lalo na sa inyo, mga special child.
Eto kasama natin si Nanay na isa sa mga beneficiaries nung school supplies para sa ating mga learners with disabilities na ipinamahagi ngayon. Nay, ano pong pangalan mo?
Liana Obaldo po, ma'am.
Liana Obaldo. Anong barangay mo po?
Nagpandayan.
Taga Nagpandayan. Yung pong anak nyo ang may learning disability.
Opo.
Saan po siya naka-enroll?
Doon po sa SPED po dito sa Guimba West.
Ah, SPED sa Guimba West. Ano pangalan ng anak mo, Nay?
Ethan po. Ethan Ubaldo.
Ilang taon na siya?
15 po, ma'am.
15 years old. Anong grade na siya?
Parang level niya po elementary.
Ano naman ang masasabi mo sa natanggap ninyo ngayong araw?
Eh, nagpapasalamat po kami, ma'am, dahil kahit paano may gagamitin po sila na makakatulong po sa kanila.
Mm.
Saka natutuwa rin po sila pag nakakatanggap sila.
Apo. Ano po ba yung mga natanggap ni Ethan? May notebooks po ba? May notebooks, may papel.
Mayroon po may mga papel, may notebook, tapos may mga ruler po, mga color.
Mm. Mm. Si Ethan po ay naka-enroll simula nung bata, nag-aaral po ba siya?
Opo, parang nun po kasi doon sa elementary po doon sa Nagpandayan, eh, nakita na po nila yung diferensya nila na kailangan po nila talaga, kailangan po niya talaga ng doon po sa SPED po para yung tamang guide po ng po learner po.
Mm. Ng special learning. Maraming salamat, Nanay. Katatapos lang nung distribution ng school supplies sa mga learners with disabilities. Ito yung natanggap ng mga bata. Ito ay galing sa LGU. Ito naman ay galing sa CATMAN Incorporated. Ayan. So, ang laman niya, ito yung laman niya, bubuksan natin ha. Merong notebook, dalawang piraso. Dalawang pirasong notebook, yung galing sa CATMAN. May color, may gunting, may ruler. Ayan. Tapos merong may dalawang ballpen. Dalawang ballpen at saka lapis. Meron ding pad paper at saka mga bond papers. Ayan. Ito namang laman ng galing sa LGU. Ayan. May apat na notebook. May apat na notebook. Tapos meron ding bond paper. Saka pad paper, long pad paper. Tapos may ballpen.
Thank you again.
May ballpen, may dalawang ballpen, may pencil, may pantasa.
Oh, ayan.
At merong color.
Colored.
Ayan.
Ano ba tawag dyan? Crayola.
Crayola. Tapos meron ding eraser.
Notebook, apat.
Mm-mm.
O, eraser.
Meron ding eraser.
Tapos merong pantasa.
Meron ding pantasa.